Ilang beses mo ba siya tinuruan magmaneho? Marunong na ba siya agad?
Mga, mga limang beses na rin po siguro. Sanay na po yun si Ward. Minsan nga, kinukuha niya yung kotse dun sa garahe para umikot dito sa village. Tapos minsan, tumatakas po sila palihim ni Sofia. Minamaneho po ni Ward yung sasakyan ni Aling Vivian.
Ma'am Vivian.
Eto po.
Ang galing nang magmaneho mag-isa. Pwedeng pwede ka nang mag-isa.
<laughs> Basic na basic. Ano, gusto mo pumunta pa tayo ng Baguio eh. Ano, Sofia?
Pwede pa.
Tara. <laughs> Wala, alam ko to, Cairo. Aba, magaling yung nagturo sa akin eh.
Thank you.
Aurora! Galvan!
Ah, God. And just when I thought my morning coffee couldn't get any more better.
Grabe naman sa reaction to, Aurora, oh. Ganun ka ba talaga kapait sa presence ko? <laughs> Hayaan mo. Patatamisin ko ang araw mo.
Vivian, ano bang kailangan mo?
Si Ward. Siya ang sumagasa kay Francis. May gas mask na nakita sa gamit niya.
What?
O ano, Ate Aurora? Tumamis ba yung kape mo sa binalita ko? At hindi fake news yan.
Nak, ano problema?
Ma, natatakot po kasi ako para kay Ward eh. Para po kasi may hindi siya sinasabi. Sila ni Sofia.
Teka muna, pinagdududahan mo ba ang kapatid mo?
Ma, hindi naman po sa ganun. Pero para kasi meron siyang hindi sinasabi.
Sinungaling ka?
Ano sinasabi mo?
O ano, Aurora? Hindi ka ba man lang magta-thank you sa akin? Alam mo bang ibig sabihin nun? Makakahinga ka na ng maluwag dahil abswelto ka na sa paratang na baka ikaw o yung inutusan mo ang sumagasa kay Francis. At sa akin mo narinig ang good news na yan, ha? <laughs>
Wow. Thank you, Vivian. Ang galing mo.
I know, right?
Napakahusay.
I know. <laughs>
Are you happy now?
Mm, pwede na rin. <laughs> Pero sabi ko naman sa inyo, di ba, na magiging asset ako sa inyo, malaki akong tulong. O siya, sige, mauna na ako ha. At sasagap pa ako ng mga balita. Siyempre, yung radar, kailangan nakataas. O basta update, update ha. <laughs>
Oh, God.
Sabi mo nga sa akin, Aurora, did you put that mask on that boy's possession para hindi na ikaw ang suspect?
Marunong mag-drive si Ward! Nasaan siya? Ilabas niyo siya! Ward! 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 Ward!
Miss Samantha, we're in the middle of an interview. Anong problema? Ba't nagsisigaw ka?
Nagsisinungaling sila. Marunong mag-drive si Ward! Ano, magdi-deny ka pa? Itong video. Hinihiram niya pa yung kotse kay Kyrie sa, sa garahe. Tingnan niyo.
Hindi ko lang po nasabi kila nanay pero opo, marunong po ako mag-drive.
Ikaw? Ikaw ang sumagasa kay Francis?
Tita Mercy, hindi po. Pamatay man ako, hindi ko gagawin yun. Promise po, may, nag, may nagpe-frame up po sa akin.
Sino, Edward? Sino sa tingin mo nag-frame up sa'yo?